Nay! May manok. <laughs> Dito ka ako. Ano yung sasabihin ko? <laughs>
Ay, <laughs> ano nga ba intro natin? Pag wala na intro.
Hello YouTube, it's me again, Ponggoy. Welcome back to <laughs> for another video.
Mga kankani, kasama ko na naman si Kuya Pong.
Ayan. Oo. Hello.
Sana hindi na mangyari yung mga nangyari nung nakaraan, guys.
<laughs> So wala pong takbuhang mangyayari. Oo.
Ah, wala na yan, Kuya.
Puro kalokohan lang.
Purong kalokohan lang.
Yeah.
So, kayo nang bahala, guys.
Yeah. <laughs> Yeah talaga.
Kung ano makita nyo, makita nyo na lang.
Grabe. So may istorya ba dito?
Ah, sabi, Kuis. Sabi. Itong sabi-sabi ng mga karamihan ng naliligaw dito. Meron daw malimit magpakita na hindi nila aninag, ah. Tao, kamay, mga ulo, paa, ganun.
Tao, kamay, ulo, paa. Ano yan? Ano yan? <laughs> Ano yung kanta?
Di basta
Tuhod, balikat, bila.
Parte-parte lang.
hindi buo yung ano, hindi buo yung nakikita nila.
Ah.
Parte-partition lang, pero mas malimit daw is na ano, na kamay talaga ng tao.
Takot ito baka minamasakir yata ang mga ano dito ah. Nilalagay dito ah.
Kamay.
Eh, yun naman. Baka creepy.
Creepy dito, guys.
Oo.
Ano namin
Katakot eh. Lalo yung mga ganyang skinita. Ayoko ng ganyan eh. Tapos may skinita pa dito.
ayoko rin yun, guys. Oh, yung dito.
Grabe. Katakot.
Ayun dito, ano rito.
Katakot eh, no?
Nakakatakot.
Ano yun eh. Parang may naglakad.
Nakakatakot talaga dito.
Ang ano ng energy dito, ang bigat.
Oh. Uy, ano yun?
No.
Yun. Nakabalot.
Oh. Wala.
Nakabalot na lang.
Kabalot na naman.
Yung nakaraan na tinignan namin ni Chris Pong, may natutulog eh.
Eh.
<laughs>
<laughs> May natutulog sa...
Yeah, guys, napanood niyo yun, guys.
<laughs> Grabe.
Yeah, may natutulog doon sa loob.
May natutulog. Oo.
Nagpasintabi naman kami ni Kuya Pong doon sa...
Mm. Aba, malay ba naman namin ginawang hotel yun?
Oo.
Akala siguro Japan.
Hindi namin alam eh. Malay namin kung anong meron doon.
Uy, mauna kami ilaw kay.
Saglit nga. Ba't kasi ikaw lang ang una, Kuya Pong eh? Ewan ko ba sa'yo eh.
Oh, may tubig.
Ayan, ito tayo mauna. Ang daan mo.
Nay!
Uy!
May manok. <laughs>
<laughs> Pato, kuys!
Pato.
Parang itik.
Peking duck.
<laughs> Ano pala to?
Sarap yan.
Deli?
Oo.
Ang service ko, ginawa yata.
Pag inilayo ko pa to, testing mo.
Parang may natawa na naman ha.
Ganyan daw kalayo.
Ayun o, narinig mo ba?
Oo nga no.
May natawa na naman.
Natawa eh no. <laughs> Ang lupit eh.
So, basa?
So may basa na dito.
Basa. Uy. Pero tingin tayo, baka may ibang daan dito.
Ops. Ops.
Pero basa.
Ops. Nakita niyo ba yung pag-Spider-Man ko? Ayoko na ulitin yun.
<laughs> Homecoming eh.
Homecoming.
Yeah. Yeah.
So ayan. Dito tayo ngayon. Noy, akala ko may nakasilip.
Uy, oh, eto na naman.
Hoy.
Eto na naman.
Ito na naman. Ayan na naman.
Oh, may takip na naman.
Sige, silipin mo. Tao po.
Ah, silipin ko. Tao po, may tao ba dyan?
Wala. Ay, uy, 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 uy.
Uy, uy, uy.
Ano yun? <laughs> Ay, nang babato.
Uy. <laughs> Pasensya na po.
Pasensya na po. <laughs> Sorry, sorry po.
<laughs>
Baha. Ay. So actually, may airport po dyan sa malapit.
Ah, the airport kasi guys.
Kaya papansin nyo may mga, ano?
Ay, ito sa ganda niya, no? Pero mo, ayun mo, parang ano.
Ay, oh.
Uy, gago, pansosyal.
Parang simbahan. Oo, ang yaman naman ni Ateng.
Yaman naman yun.
Oo.
Ito kayo pagawa niyo.
Kaso bumabaha, papasukin ko sana. Hmm. So kayo na lang po sumilip dun sa taas.
Ito na lang guys, ayan o.
Baka may umabot.
Tingnan nyo ah. Oh, yun.
Kita nyo?
Ang ganda.
Oh, ganda ano.
Oh, maganda doon sa loob.
Pag may nakita kayo manananggal ng tatago, comment nyo dyan sa baba.
Oh, baka may manananggal na naman ah.
Mm-mm.
Umakma.
Nay, ikaw puta ina mo pala kakahayop ka.
Uy. <laughs> So medyo mata ko tinarna ko guys.
<laughs>
Ewan ko ba
Teka, post muna natin yung video. Nakita mo yung nasa ulo ko, yung nasa likod. Ayan, ayan, yung medyo nasa malayo. Ay, ituro ko ng araw. Sa tingin mo ano yan? Hindi ko, nakikiripihan ako. Hindi ko alam kung ano yan eh. Comment mo dyan sa baba kung sa tingin mo kung ano yan. Teka, i-zoom in natin. Yan, tapos liwanagan pa natin ng konti. Yan. Comment mo dyan sa baba kung ano yan. Huwag mo kalimutan mag-like ha. Nakakahawa.
Kakasama ko kay Chris po, medyo magugulatin na rin ako guys.
Mas nakakahawa ang takot sa tapang. <laughs> Ano yun? Natunog na yun?
Parang may umiihi ah. Ah, tulo.
May kuryente?
May eto, tulo.
Tubig?
Ayun, tulo.
Ah, may tulo ka.
Uy, uy, may natakbo.
Ano ba? Natakbo.
May natakbo. Yung dabog oh.
Ano natakbo? Narinig yun? Parang di ko narinig yun ah.
May dabog.
Baba. Sa baba daw. Ayan o, baba. Ayan, sabi o. Ayan, nakasulat.
Uy, uy, uy.
Nay, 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 nay.
Ang ina mo.
<laughs> Ma, umayos ka.
Gugulat talaga kami sa'yo. Mayos ka.
Sinasabi ko sa'yo.
Nag-chicken kami kanina.
Kakakain lang namin ng manok kanina. Mm-mm.
Chicken kami talaga.
Pag na, oh, ayun. Ang dami nag-aalaga ng manok pala dito. Ngayon po, nagbabantay na sa sementeryo, manok.
Chicken na.
Social na. Actually, may CCTV camera nga dun eh. Ayan oh. Nakaturok mo sa manok.
Oo.
Oo.
Na, ayun.
Hidden lang yan kaya di nyo kita.
Hidden yan guys, di nyo talaga kita pero may CCTV dyan.
Oo. Oo. Hidden yung CCTV dun.
Papalo ko sa inyo itong camera ko.
Tara, dito tayo, guys.
Tayo.
Pwede tayo dumaan dito.
Tabi-tabi po.
May kalachuchi na naman.
Kalachuchi na naman.
Ano ba yan? May kalachuchi na naman.
Kita ba yung hindi makita yung aeroplano?
Airplane?
Oo. Daming, daming, daming umaalis galing Pogo. Nakita niyo ba yung lumipad? Ayun, yung slow mo ko. Oh. Naisip ko meron bang gamo-gamo na siya mampakpak. Kaya ano sa tingin niyo? Comment niyo dyan sa baba. Uy.
Uy.
Uy, uy, tabi.
Uy, sabi po.
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Maputik, naputikan na naman ako. Ayan, sa sementeryo, usong-uso yung mga kumakatok.
Oo, sino? Kumakatok, naglalakad, sumisip-sip, babato.
Oo, nang babato. Ano kaya yung trip ng mga nandito? Hilig na hilig nila yan.
Mm-hmm.
Nagbablog lang naman po kami ah. Sa bagay, pabor sa amin yan.
Wala namang ano takot guys. Lamig ah.
Oo.
Lamig dito.
Ang cute ng puno oh. Gaano kaya katagal na yung punong yun? Ano yun?
Uy, uy.
May narinig,
Uy, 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 pong.
Ano yun? Gumaganon.
Uy. Ano na rito?
Yan tayo galing, di ba?
Okay.
Tingnan mo nga yan.
Ito. Saan dito sa loob? Alin dito? Saan dito, Pong?
Wala.
Ah, Angel.
Wala ko siya.
Uy, Pong! Uy, Pong! Uy, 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 uy,
<laughs> Layo. <laughs> Teka, teka, teka. No, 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 no. <laughs> May sigbin. <laughs>
Gagalit, quiz.
Takot ko. May sigbin.
Sabi niya.
Saan tayo?
Ito, quiz. Diyan tayo, diretso tayo.
Diretso, dito?
Oo.
Okay.
Nakakatakot naman dito.
Teka dito tayo. Wala pa akong 8 minutes.
Wala ka pang 8.
Opo. Isang 8 minutes pa po.
O sige, ito. Pasukin pa natin tong isa.
Hindi. Kasya pala siya dun.
<laughs>
<laughs> Nakakalabas pala siya dun. So may nakita po kayong sigbin. Yun po ang original na sigbin. Oo.
Nakakatakot naman.
Pag may kumagat sa akin, aray!
Ayun.
Parang may kumalmot sa akin.
Uy.
Ah.
Lagi, quiz. Baka mamaya kung ano yan, quiz bong.
Sakit ah.
Check muna natin.
Ay, putong ino oh.
Uy, gagi, quiz bong, legit.
May ano oh.
Wala.
Kalmot oh.
Kalmot.
Tayo na yung sigbin na yun ah. Mabato nga yun. Yun yata yun ah. Sakit oh.
Antado.
Ano yun, may nasa tubig? May naihi na naman.
May naihi na naman dyan, ha.
Grabe naman dito. Basang-basa talaga yung ano.
Basang-basa na yung lugar. Ayan, dito kami galing kanina.
Ah, may kayo dito kanina.
Oo. Dito sa kanan, di kami galing dyan.
Ano? May ilaw? Ay, highway?
Ayoko dyan, may ilaw. Highway.
Highway.
Oo, dito tayo sa kabila.
Ay, sa kabila.
Ako naman mo flashlight.
Saglit na, guys.
Oo, hawak sa flashlight yun, oh. Ayaw malaglag, oh.
Saglit na. Siyempre, baka mamaya mahulog eh. Hindi sa atin eh. Saan ba dyan?
Diyan, diretso.
Diretso ako dito?
Oo, may nakita kami dyan, eh.
Nakita kayo dito?
Yeah.
Saan dito?
Diretso yun lang.
Baka mahulog dito eh.
Di yan. Diyan. Yun, oh. Doon sa may dulo doon. Ah! Ang ganda, oh. May bulaklak pala to.
Saan? Eto?
Oo.
Ang daming bones! Quiz Pong!
Anong bones?
Daming bones!
Bones ng manok? <laughs> Akala ko naman kung anong bones.
Chicken bones!
Cute, no?
Oo.
Diyan ka na. <laughs> Ayun, sigbin. Ang layo. Bilis mo, ah.
Quiz Pong! Alam mo namang nag-gym ako ngayon.
<laughs> Oh, nag-gym.
Sinasabi ko sa'yo.
Nagtuturo nga pala ng CrossFit to.
Hingal ako doon guys ah. Si Quiz Pong kasi guys, malimit niya.
Shoutout po kay Bobby.
Medyo nasasani na rin ako guys na kailangan ko talagang tumakbo pala.
Ay, pangalan niya, Joke.
Joke nga. <laughs> Bobby joke.
Oo nga, Joke ang pangalan.
<laughs> Guys oh. Kaya pala, joke lang pala.
2023 last year.
Oh, joke ah. Oh, joke lang.
Joke. Hops, teka. Bago natin tapusin yung video, nakita mo ba yung kanina? Teka, ibalik muna natin. Nakita mo? Para siyang ugat o lumot na nagkorting kamay. Ang creepy, no? Hanggang ngayon ako kinikilabutan pa eh. Ikaw, ano sa tingin mo? Comment mo dyan sa baba.
Oh, yun guys. Grabe explore.
So ayun guys, maraming maraming salamat po.
Grabe na naman yung explore namin ni Guys Pong.
Thank you, thank you.
Nadali na.